Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Dalawang aspin na naghahabulan sa kalagitnaan ng isang singing performance sa Antique, kinaaliwan ng netizens. Promo na isang sikat na fast food chain, pinaghihinalaang AI-generated ang resulta. Simbahang sinara kasunod ng nag-viral na pagdura ng isang babae sa holy water, binuksan na ulit. Attorney Harry Roque, mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nagtalo umano sa labas ng ICC dahil sa humba. Mga pulis na umaresto sa tatay na namatayan ng anak dahil sa leptospirosis, formal nang inireklamo. Napolcom, aminadong gawa-gawa ang kaso laban dito. 102-year-old na lolo sa Japan, itinanghal na oldest man na nakaakyat ng Mount Fuji ng Guinness World Records. At Skibidi at Delulu, kabilang sa 6,000 salita na nadagdag sa Cambridge Dictionary. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng DZRH TV, ito ang TNVS, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyung pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng DZRH TV, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, habulan sa Dalampasigan Vibes. Tila nagkaroon ng instant free backup dancers ang dalawang singer na ito mula Antique nang sa kalagitnaan kasi ng kanilang performance ay may biglang sumingit. Dalawang fur baby ang naglalaro sa gitna na parabang naghahabulan sa dalampasigan. Samahan mo pa ng kanilang love song na nagpakilig, este nagpaaliw sa mga audience at netizen. Ang tagpong yan panoorin sa trending report ni James Galange.
Eksena sa isang teleserye, song and dance interpretation, abay ilan lang yan sa naging hinuha ng netizens sa cute na tagpong ito ng dalawang fur baby mula Antique. Paano ba naman kasi literal na dog show matapos mang-agaw ng eksena ng dalawang aspen na naglalaro sa gitna ng isang event. Nasaktong may dalawang kumakanta ng love song kung saan ang mga fur baby naging instant backup dancers pa.
Nagmistulan kasi na para bang naghahabulan sa dalampasigan na siya nagbigay aliw, hindi lang sa mga netizen kundi pati na rin sa audience ng event, kung saan maririnig ang hiyawan dahil sa kilig hatid ng dalawang fur baby na pawang magka-love team sa isang teleserye. Samantala, kanya-kanyang hirit naman ng mga netizen, may mga natuwa habang mayroon ding nag-relapse sa naturang tagpo. Tulad na lamang ng netizen nito na anya, minsan na nga lang kiligin sa mga aso pa. Habang may pabiro namang humirit na dapat sana'y imbes sa mga naglalarong aso ang pinalo, abay dapat ang mga singers na lang. May mga nakapansin din na parang mas may audience impact pa raw ang mga aso kaysa sa mga kumakanta. Samantala, ang naturang video humakot na na mahigit 2 million views sa social media platform na TikTok. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, AI-generated winners? Mainit na usapin ngayon sa social media ang controversial na burger blowout promo ng isang kilalang fast food chain matapos questionin ang mga pangalan ng umano'y nanalo. Dahil dito, iniimbestigahan na ng Department of Trade and Industry ang legitimacy ng promo at ang proseso ng pagpili ng mga winner. Ang mga detalye sa report ni Millie Borja.
Iniimbestigahan na ng Department of Trade and Industry ang kakaibang mga pangalan ng umano'y nanalo sa isang burger blowout promo ng isang sikat na fast food chain. Nagsimula ang promo nitong July 17 at nakatakdang tumakbo hanggang August 24, ngunit pansamantalang sinuspinde ng kumpanya matapos makwestiyon ang legitimacy ng mga winner. Nag-umpisa ang issue matapos punahin ng mga netizen ang listahan ng mga nanalo na anila tila gawa-gawa lamang o AI-generated. Ilan sa mga nabanggit na pangalan ay ang Elena Kupal at mga apelyidong Schinner, Schulit, Yunt, Satterfield, Wolf, Dickinson at Varuden. Sa ilalim ng batas, ang mga promosyon na kagaya nito ay mahigpit na sakop ng DTI at dapat sumusunod sa mga panuntunan upang matiyak ang kalinisan at kredibilidad ng pagpili ng mga nanalo. Ayon sa DTI, kung mapatunayan na nameke ng mga pangalan o nanalo ang kumpanya, maaari itong pagmultahin ng hanggang 300,000 pesos at ang mga responsableng opisyal nito ay posibleng makulong ng hanggang 6 na taon. Samantala, nagbigay na nagpahayag ang naturang fast food chain at sinabing pansamantala nilang ipopospone ang mga susunod na raffle draw. Tiniyak din nitong nakikipag-coordinate na sila sa DTI patungkol sa naturang promotion. Sa huli, pinaalalahanan nito ang publiko na iwasan ang bumili ng mga tiket sa unauthorized sources dahil hindi naman umano ito binibenta. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kamakailan lang, laman ng mga balita ang pansamantalang pagpapasara sa isang simbahan sa Misamis Occidental. Ito ay matapos mag-viral sa social media ang pagdura umano ng isang content creator sa lalagyan ng holy water. At ngayon, matapos ang halos 2 linggo, muli nang binuksan ang naturang simbahan. Ang mga detalye sa report ni Angelica Cosme.
Binuksan na ulit ang Catholic Parish of St. John the Baptist Church. Ito ang simbahan sa Misamis Occidental na pansamantalang ipinasara matapos umanong duraan ng isang babaeng content creator ang lalagyan ng holy water. Sa mga ibinahaging larawan ng pamunuan ng naturang simbahan, makikita ang isinagawang misa at ang rite of reopening and reconsecration sa pangunguna ni Archbishop Martin Jumoad kasama ang mga pari ng Archdiocese ng Ozamis. Muli itong binuksan matapos maisagawa ang penitensya, Holy Hour and Confession at Pastoral Assessment. Magunita na nitong unang linggo ng Agosto nang mag-viral sa social media ang umano'y pandudura ng isang vlogger sa Holy Water Font. Bagay na ikinagalit ni Archbishop Jumoad at sinabing isang pambababoy sa kalinisan ng mga sagradong bagay ang naturang gawain. Humingi naman ng tawad ang 28 anyos na babae sa video pero itinangging dumura siya at iginiit na nag-wish lamang. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, birthday bash gone wrong. Mainit na pinag-usapan sa social media ang palitan ng maanghang na salita sa pagitan ni na Attorney Harry Roque at ng iba pang taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa labas ng International Criminal Court. Ang itinuturo kasing salarin sa naturang bangayan, eh humba. Ang buong kwento sa likod ng humbangayan, tinutukan sa aking ulat. Hot topic ngayon sa social media ang tila bangayan sa pagitan ng mismong mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nagkakampo sa labas ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands.
Tos! Bakit kung nakikain kami dyan? Anong problema sa humba?
At saka spaghetti man niya kinain, hindi naman yan humba.
Ay, Diyos ko! Ayan na! Nakalagay, gishare niya. Hindi ako bulag. Sumusobra na siya.
Sa videong ito, nakatanggap umano ng patutsada si ex-presidential spokesperson Harry Roque sa gitna ng birthday party ng isa pang kilalang Duterte supporter na si Alvin Sarzate, bagay na nag-ugat umano sa humba. Kwento ni Roque, tumikim lang daw ito ng tatlong maliliit na piraso ng humba matapos alukin, pero hindi pala ito nagustuhan ng iba pa nilang kasamahan na malapit kay Sarzate. Madidinig din na may nagsasabi na para naman sa lahat ang humba, pero nagpresenta si Roque na bayaran ito upang wala ng pagtalunan pa.
Hindi
Mami, can I pay for the whole humba?
Ako naman nagluto sa iyo,
Oo nga eh. I'll pay for the whole humba. I'll pay for the whole humba, ha?
Yung humba ako nag-sponsor sa humba.
I'll pay for the whole humba.
Huwag niyong pakialaman ha.
Oh, pero ganito. No, wait, wait, wait.
Para sa lahat yan.
Sa gitna ng tila humba teleserye, paulit-ulit ding madidinig ang panawagan ni Roque.
This is my appeal, ha? Some things are right, some things are wrong. You need to take a stand against wrong. Alvin, you are the best friend. Take a stand. Nasasama ka dito, okay?
Kawawa nga mo pa naman.
Lahat ng tao ilang sa'yo because of your association with him. Some, there's good, there's bad. There's correct, there's wrong.
Mariin namang pinabulaanan ni Sarzate ang mga kumakalat na balita na humbang dahilan ng pagtatalo at sa halip ay di pagkakaintindihan sa politika umano ang ugat ng komosyon. Dagdag pa ni Roque, matagal na isyu na raw ito ng grupong Maisug laban sa paksyon ni Sarzate at sadyang nadamay lamang ito. Sa panig naman ni Aldo, taga-suporta rin tulad ni Sarzate na ang dating tagapagsalita raw ang nagpalala ng mga komprontasyon dahil sa pagpupumilit umano nito na pag-isahin ng mga paksyon ng mga taga-suporta ng dating Pangulo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa susunod na trending balita, gawa-gawang kaso. Yan ang inamin ng National Police Commission o NAPOLCOM patungkol sa pag-arestong ginawa ng ilang pulis sa Caloocan sa isang lalaki na ginawa ng kaso at 4 na araw rin umanong itinago sa presinto at hindi nalaman ng pamilya. Dahil dito, matatandaan na namatayan ng naturang ama ng anak dahil sa leptospirosis na nakuha nito kakahanap sa kanyang ama sa kasagsagan ng pagbaha. Ang hustisya na hinahanap ng pamilya, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Naghain na ng reklamo nitong Lunes sa tanggapan ng National Police Commission o NAPOLCOM si Jason De La Rosa. Siya ang inaresto at ikinulong na ama ng 20 anyos na estudyante na si Dion Angelo De La Rosa na nasawi noong linggo ng gabi July 27 dahil sa leptospirosis na nakuha nito sa magdamag ng pagsuong sa baha noong kasagsagan ng habagat para hanapin si Jason. Matapos ang 2 linggo, formal na sinamahan ni Cardinal Pablo Virgilio David at ng kanyang abogado si Jason sa NAPOLCOM para ireklamo ang tatlong pulis Caloocan na humuli at nagtago raw sa kanya ng 4 na araw bago siya kasuhan ng illegal gambling.
Meron kaming reklamo ng arbitrary detention sa mga pulis, perjury dahil nagsinungaling sila dun sa affidavit nila sa korte, at incriminating innocent persons.
July 25 nang arestuhin si Jason ng mga pulis dahil umano sa paglalaro ng Karay Cruz na ilegal na sugal. Pero sa CCTV footage na ipinakita ng NAPOLCOM, lumabas na taliwas ang reklamong isinampa ng mga pulis kay Jason. Kita sa video na nag-shoplift ito ng bote ng pabango sa isang convenience store na hindi naman na nagsampa ng kaso kay Jason.
Ako, aminado po, kung hinuli po nila ako, Tungkol doon po sa kaso ko, eh kung yung nagawa ko pong mali, hindi naman po ako tumatanggi. Saka po yung nangyari po ito, kumbaga para sa akin po, may part po talaga, naging kasalanan ko po yung time na yun. Pero po yun nga po, yung ginawa nila, <laughs> yung nangyari na po na kinargahan po nila ako ng kaso, yun po medyo unfair po sa akin.
Nakuhanan din sa CCTV na hindi pulis ang nagposa sa kanya, kundi isang sibilyan na sinuntok pa siya sa muka at pinagmumura. Ayon sa abogado ni Jason, ikinulong ito ng walang formal na kaso at gawa-gawa lang. Ayon sa NAPOLCOM, sawa na rin sila sa paulit-ulit na ganitong uri ng istorya at sistema na gawa-gawang kaso.
Pagod na pagod na ako sa mga ganitong storya. So if he committed the crime, nag-shoplift siya, then he should be booked for shoplifting. But he should not be booked for something else. Gawa-gawa yung kwento eh. Klarong-klaro naman. Hindi naman Cara Cruz yung kasalanan nito eh. So why are we arresting him, keeping him for Cara Cruz? Diba?
Nilinaw rin ng NAPOLCOM na hindi July 25 inaresto at ikinulong si Jason, kundi July 22 pa. Base na rin sa CCTV footage. Ikinadismaya naman ito ni Cardinal David na nauna nang nagpost tungkol sa kaso ni Jason na agad na nag-viral sa Facebook na ika nga niya ay the irony of justice. Kabilang na nga rin ng hindi pagpapaalam sa pamilya ni Jason sa pagkakakulong dito na nagresulta pa sa pagkasawi ng kanyang anak.
Parang hindi naman yata tama na sa isang maliit na boteng pabango, eh, kakasuhan mo ng illegal gambling yung tao at hindi mo aaminin na inaresto mo at dinetain mo at dahil doon ay lulusong sa baha ng ilang araw ang anak at mamamatay ng leptospirosis. Nakikita ninyo kabit-kabit yung mga pangyayari.
Para sa Kardinal, hindi lamang trahedya ng isang pamilya ang nangyari, kundi sumasalamin ito sa ating hustisya sa Pilipinas.
Naging kalakaran. So naging kultura siya. Hindi papel ng mga alagad ng batas ang mambuli. Kasi sila yung takbuhan dapat ng mga tao kapag sila'y binubuli. Dahil kailangan-kailangan natin ito para ma-restore ang tiwala ng taong bayan sa police institution.
Sa nangyaring ito, agad na bumuhos ang komento ng netizens. Ayon sa ilan, ito raw ay malinaw na halimbawa ng abuse of authority, kasakiman sa pera at kapangyarihan at sa bulok na sistema ng hustisya sa bansa. Sa ngayon, ayon sa NAPOLCOM, nakahanda na sila sa paghahain ng preventive suspension order sa mga sangkot na pulis oras na makumpleto ang investigasyon sa nangyaring insidente. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, pinatunayan ng isang lolo sa Japan na ang edad ay hindi hadlang to achieve the greatest heights. Sa edad kasi na 102 years old ay nagawa niyang akyatin ang Mount Fuji na siyang pinakamataas na bundok sa bansang Japan sa kabila ng pagiging heart failure survivor. Kaya naman, itinanghal siya ng Guinness World Records bilang oldest man to climb Mount Fuji. Ang journey to Mount Fuji ni Lolo Kokichi, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Nagawang akyatin ng isang senior citizen sa Japan ang pinakamataas na bundok sa kanilang bansa, ang Mount Fuji. Meet Lolo Kokichi Akuzawa na sa edad na 102 years old ay kinaya akyatin ang bundok na may taas na higit 12,000 feet sa pangalawang pagkakataon. Nagawa niya pa ito matapos sa pakikipaglaban sa heart failure. Dahil dito ay kinilala siya ng record-giving body ng Guinness World Records bilang oldest man to climb Mount Fuji. Pero ang kanyang journey ay hindi rin naging madali. Nagsimula siya noong August 3 at bagaman ang rutang kanyang tinahak ay kaya akyatin ng 6 na oras ang tuktok ng bundok, ay nagtagal si Lolo Kokichi ng 3 araw kung saan natulog ito ng 2 araw sa mga kubo. Kinailangan niya ring harapin ang pagbaba ng temperatura at ang oxygen pressure na kahit sa mga batang hikers ay mahirap ito, pero nalagpasan ito ni Lolo. At kahit tila hindi na nito kaya sa ikatlong araw, ay hindi sumuko si Lolo Kokichi hanggang sa tuloy niya itong naakyat noong August 5. At nang tanungin kung uulit pa ito, ay pabor niyang sabi na never again. Pero maaari pa raw ito magbago kung tatanungin ulit siya sa susunod na taon. Samantala sa edad na 96 ay una niya naakyat ang bundok at sa edad naman na 99 ay naakyat ito ang Nabewariyama na nahubog na rin sa pagiging chairman nito ng Gunma Mountaineering Club. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling trending balita, sa harap ng nagbabagong panahon ay nangungunang henerasyon na mabilis umangkop sa mga pagbabago na dulot ng teknolohiya. At yan ay walang iba kundi ang Gen Z at Gen Alpha. Ito ay ang mga henerasyong may angking kakayahan at personalidad at sarili ding lengguwahe. At alam ba ninyo na may mga salita na inimbento ang mga Gen Z at Gen Alpha na opisyal nang kinikilala ng Cambridge Dictionary, kagaya ng Skibidi, Delulu at marami pang iba. Eh ano nga ba ang kahulugan ng mga ito? Alamin sa report ni Rose Babiera.
Madalas na idinadaing ng mga magulang na habang lumalaki ang kanilang anak hindi na nila ito nauunawaan. Marami itong maaaring sanhi na minsan nagbubunga ng tensyon sa pamilya. Pero ang bagay na ito, bahagi ng pagpapalaki ng anak, lalo na kung ang anak ay sumasailalim sa puberty stage. Pero bukod dito, may isa pang hamon na kinakaharap naman ang mga magulang ng mga Generation Z at Generation Alpha. Dahil hindi lamang nila hindi nauunawaan ang mga anak sa aspetong emosyonal, ngunit pati ang wika ng mga ito.
Dulot kasi ng social media, maraming mga bagong salita na nalilikha ang mga Gen Z at Gen Alpha. At kamakailan nga lang, ilan sa mga salitang ito ang napabilang sa 6,000 salita na opisyal ng kinilala ng Cambridge Dictionary, ang tanyag na British Dictionary of the English Language. Isa na riyan ang salitang skibidi na ginagamit sa iba't ibang konteksto, partikular na sumikat sa pamamagitan ng mga meme. Isa itong gibberish term na pinakahulugan ng diksyonaryo na may iba't ibang kahulugan, positibo o negatibo man. Kabilang din ang pinaikling termino sa mga salitang dati nang ginagamit, gaya ng delulu, isang wordplay sa salitang delusional na tumutukoy sa mga tao na pinipiling umasa at maniwala sa mga bagay-bagay, totoo man ito o hindi. Ang katagang ito ay ginamit na rin ng Prime Minister ng Australia na si Anthony Albanese sa kanyang talumpati bilang patama sa kanyang mga katunggali sa Parliament nang tawagin niya itong mga delulu with no sululu. Gayon din ang salitang tradwife o mas pinaikling bersyon ng traditional wife na ginagamit upang ilarawan ang mga babae na piniling manatili sa bahay upang alagaan ang mga anak, magluto at maglinis at pinopost ito sa social media. Naging kontrobersyal ang paggamit nito bilang pantukoy sa mga kababaihan na pinili na gampanan ang mga tradisyonal na tungkulin kagaya ng mga nabanggit sa modernong panahon. Isa pa ang salitang look na wordplay sa salitang look na ginagamit na panlarawan sa magandang estilo ng pananamit. At ang broligarchy o pinagsamang bro at oligarchy na tumutukoy sa grupo ng mga lalaki na mayaman at makapangyarihan at mayroon o nais ng politikal na katayuan. At ang salitang inspo na mas pinaikling termino sa inspiration o mga bagay o ideya na nakapanghihikayat at nagiging batayan ng iba sa mas maunlad na buhay. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at DZRH News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.